So ayun mga South Road, magandang magandang araw na naman po sa inyo. So nandito tayo ngayon sa Bolbok, galing lang natin ng rancho dahil si five one seven na naman ay uh, ewan ko ba doon mga South Road, talaga nagloloko na mahirap patinuin, nag-high trip eh. So ngayon, kinuha natin sa rancho itong bus na seven three five. So kung mapapansin niyo mga South Road, naka-Kinglong tayo ngayon. So ayan. So pinasok muna dito sa loob para mapahugasan. So, nandun yung washing area namin. Ayan, marami ng bus dito ngayon. So twelve three two, nagpapahugas pa. Sunod day tayo na. So marami nakaparada na rin dito mga power fleet ng Batangas. Ayan, two eight seven, twenty-one oh four, andyan na. Yung two oh six andun sa pinakanloob. twelve eight four, seven three eight, Kinglong din yan. Tapos yung Asia Star natin nandito na rin, eighteen two four. So nakapasok dito sa loob sa may motor pool. So ngayon may five two two rin tayo. Ito yung dala natin nung nakaraan, nung hindi pa tayo nakakapag-vlog, bago natin idalhin si five one seven sa rancho. So ito yung dala natin, si five two two. So nandito rin ang five one nine, mukhang naka-trouble. five two four din nandito. So ngayon mga South Road, eh nag-iisip-isip ako kung bibitawan ko ba si five one seven. Eh, alam nyo na, so parang natitipuhan ko tong seven three five eh. So may kalumaan na rin ng kaha, medyo kailangan na rin tong rebody kung talagang titignan natin. Pero maganda ang aircon, so malamig. Tapos si eh, matulin din naman. So, pero speaking of tulin, hindi naman natin kailangan magpaka eighty sa kalsada eh. Ay magpaka isa-isang daan sa, sa kalsada. So eighty lang tayo, sunod tayo sa batas. So maganda lang yung arangkada niya, mukhang kondisyon naman. So nag-iisip ako mga ka-South Road kung bibitawan ko si five one seven eh. Kasi parang ano eh, eh okay naman si five one seven pero parang iba karisma sa akin itong seven three five na to guys eh. Tignan natin sa tignan natin sa labas kung magugustuhan, kung magugustuhan nyo rin guys. So para lang malaman ninyo, mai-ano ko sa inyo kung ano ba talaga dapat, kung si seven three five na lang ba o si five one seven. So ito kasi si seven three five eh okay naman, kondisyon ng makina, malamig naman ang aircon, hindi tayo mapapahiya sa pasahero. Kumbaga, hindi rin naman siya sirain. Ito ay galing din sa ano sa sa rancho, sa pinanggalingan natin kanina, kinuha natin siya. Tatlong araw siya doon. So hindi ko na nalaman kung ano yung ginawa dito, pero syempre nag-oobserve pa naman ako habang ginagamit ko siya kanina. So okay naman siya. Yung temperature stable naman siya sa eighty. So tingnan natin.
Ayan. So, stable naman siya sa eighty, which is normal operating temperature ng ating makina is eighty kanina. So, binabakbak natin ang takbo, hindi naman umaangat. So, isang indication yun na hindi tayo prone sa overheating and worse, pwedeng tumakbo sa, uh, pwedeng humantong sa pagka-overheat. So, stable siya sa eighty. So, ang mga air gauge naman niya, rear and front is okay naman, stable din. So, stable din yung ating battery voltage, okay din. At syempre, working din yung R P M niya at saka yung speedometer. Working naman siya. So, ayan. Computer box na nga pala to mga South Road, itong ating King Long. Syempre, meron din siyang Telma brake. So, mas maaasahan ng preno niya pagdating sa kipitan. So, eto. Ito yung Telma natin. Pwedeng manual, pwede kang mag-automatic. Pipindutin mo lang dito. So, ayan. Usually, kapag pinipindot natin itong preno, dapat iilaw dito. Pero syempre, dahil naka-stop tayo, hindi umiilaw. Ganun, ganun yung kagandahan dito. Para din siyang Yutong, naka-Telma brake siya. So, ngayon, medyo marumi pa yung ating loob. Paano ba buhay ng ilaw yun? Okay, so maganda naman ang kanyang loob. So medyo kailangan lang natin linisin. Ayan, papalinis natin yan. So hindi ko pa malaman kung sino magiging conductor natin dito. So yan yung loob niya, maganda naman, presentable. Okay. Mm-hmm. Pati yung mga upholstery niya, naka-leather seat na rin. Okay, so masarap tulugan dito sa likod. <laughs> So ayan. Maganda naman. So yun nga lang yung curtain niya, hindi kulay pula. So pero okay na rin. Maganda na rin naman. Pinag-iisipan ko lang mga ka-South Road kung magpapalit tayo ng bus. Kung bibitawan natin si five one seven. Kasi si five one seven guys ngayon is iniwan ko sa rancho kasi uh, ang gagawin sa kanya ay ibababa daw yung kanyang, ibababa daw yung kanyang ano, yung kanyang radiator. So baka i-overhaul po yung radiator niya or di kaya baka papalitan ng bago, hindi natin alam. So pinaiwan, iniwanan ko na to, sayang araw. So kasi bali ngayong araw kasi hindi tayo nakabiyahe guys eh. Sayang talaga, cut off na ngayon eh. Uh, fifteen na ngayon guys. So kaya sayang, nanghihinayang ako sa araw. Bali ilang araw na po yun nawala sa ating cut off na to. So parang four days na yata. So nako, napakalaking kawalan po sa akin para sa isang nangungupahan ng bahay. Tapos syempre may pamilya. Yun do. Tapos syempre lumakas pa yung konsumo natin dahil naka-auto tayo ngayon, naka four wheels na tayo ngayon dahil sinwap natin yung motor natin sa kotse para umulan umaraw, okay lang, ano, hindi tayo mababasa. <laughs> Kaya malakas din ang konsumo natin sa gasolina. Kaya kailangan talaga natin magsipag sa biyahe. So ayan. So ngayon, silipin natin sa seven three five. Talisya naman ang gamit natin ngayon. Ayan. Okay. Ayan siya, guys. seven three five.
Okay naman tong harap, makinis-kinis pa, sariwang-sariwa. So may tindig din siya. Pero ito nga lang mga ano niya, mga sa estribo niya, medyo medyo hindi siya intact. So ayan, katulad niyan, medyo nakaangat to. So, so ayan, medyo nakaangat siya. So hindi na siya intact, pero ano ba to? Parang ano na to? <laughs> Nauga na to ah. Ah, hindi naman, naka-rivets naman siguro yan. So ayan. Ngayon, kung matuluyan man siya, di i-report natin, paggagawa natin ng job order para magawa. Ayan si seven three five. Wala pa naman sa kanya nagmamay-aring driver dito. Ayan. So syempre may mga may mga tama-tama na rin siya dito. Syempre bakas ng kalumaan, iba't ibang driver ang humawak. So normal na talaga yan. So ayan yung likod niya. Okay naman, presentable pa rin, maganda pa rin. So ayan, ito itong kabila, itong kaliwa, itong left side portion, okay pa rin, may mga minor scratches. Siyempre makapal pa rin ang gulong. Uh-huh. Ang kapal pa ng tread niya. Okay. So guys, uh, ano lang, uh, konting suggestion lang ho kung ano. Pero sa nakikita ko mukhang parang nakaka-inlove din naman si seven three five eh. Ito na kaya ang magiging kabayo natin. Pero syempre bago tayo gumawa ng desisyon, ikukonsulta muna natin sa mga nakakataas. Syempre mahirap naman po kung ako lang ang gagawa ng desisyon. So medyo medyo ano, kailangan ikukonsulta natin siya sa sa nakatataas. So katulad nito, to may tama na to. Yan, may tama siya. So ayan. Pe, breakdown yung five one seven. Breakdown. Ah, breakdown. Ibababa daw yung kanyang dito. Baka i-overhaul daw ko. Eh ngayon, ito muna dalhin ko pa. seven three five.
Level six.
Ito na lang. Parang mas okay na ako dito.
May regular na.
Ito na.
Para may service. Inano ko lang naman siya para may service ito.
<laughs> Akala ko na, nai-inlove na ako kanina habang dinadala ko.
Hindi ka naman makakabakante eh.
<laughs> Ay, kumbaga, yung five one seven talagang antayin ko pa rin yung magawa. Tapos yung pa rin ang akin. Nababanggit ko na pa naman sa ating mga subscriber, parang nai-inlove na ako kay seven three five eh.
Ah, sige, tuloy mo yun.
Pero syempre, sabi ng ating superior, eh, may regular daw palang driver sa seven three five. So sad naman. <laughs> Eh di ba ano to, may babiyahin ito bukas.
Ito na dire.
eighty-six na lang. Bukas.
Pero naman, hindi ako ibang araw.
Ibang araw.
Nainlove pa naman ako sa seven three five eh. Sabi ko eh, parang maganda mag-iba po.
Malinis na malinis na yan. Malinis na bakit nagmamalinis?
So ayan, hindi daw po pala pwede na makuha natin yung seven three five dahil may driver na nakatalaga sa kanya. So ayan, siya yung driver.
Ay po, ay po. Magandang hapon po, magandang hapon po. Shout out po sa mga katropa namin, mga driver.
Shoutout sa kanya. Ang ganda pa naman sana ng bus mo.
Lolo.
Sabi ko habang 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 dinadrive ko kanina eh, sabi ko parang gusto ko nang kunin eh.
Shout out! Hindi pa lang kumuha.
<laughs> Ay sige, wala problema.
Maraming salamat ha.
Okay naman na yan eh. Ano ba naging trouble niya?
Nabanggayan.
Lamang, ay, yung gasgas sa unahan. Oh, bago-bago yung gasgas din eh, labas yung fiber. Okay, sige na. May mga gamit pa ako dyan. Balikan ko mamaya.
May paukasan mo pa naman na rin.
Ipa-vlog ko lang yung oh, ipa-vlog ko pa yung isang bagong power plate ng Batangas base natin. So, ayan. Ner, salamat.
Nasaan ka talaga?
Oo. Papainom ako pag joke lang. <laughs>
<laughs> Ay, tropa, salamat ha.
Ay, sige, okay lang. So, shoutout sa driver ng seven three five. So, hindi daw pala pwede. Ang dami natin sinabi kanina sa vlog bago hindi raw pala pwede. Pero okay lang. <laughs> Okay lang dahil syempre bilang pagrespeto rin sa ibang driver. Dahil ikinonsulta rin natin sa superior, hindi pala pwede. So guys, ipapakita natin dito yung bagong unit ng D L T B ko. Na kung mapapanood nyo dati sa dati natin vlog is binlog natin, which is yung bakas ng pandemic, kitang-kita sa kanya. Pero ngayon, kung makikita natin ngayon, isa na siyang napakagandang bus na naman. Syempre, Asia Star Livery na siya ngayon. So, ipapakita lang natin sa kanya. Sa inyo pala, guys. So, ayan. Ayan yung fifty-one oh five. Kung maalala nyo dati guys, nung ipinlag natin siya is hindi pa ganito yung design niya. Yung dating normal D L T B ko pa rin, ganun pa rin yung design niya dati. Yun, yung yutong na yun. Yun yung dadalhin natin bukas. So, extra lang tayo dyan sa twelve eight five. So, ayan. So, si fifty-one oh five guys, ipapakita natin sa inyo. So, syempre, ang livery niya, hindi na katulad nung dati. So, pang Asia Star na rin. Asia Star na budget meal, <laughs> kung tawagin ko. <laughs> Hindi, syempre, kasi yung Asia Star natin talaga guys, is yung mga brand yung bus natin. So, syempre yun, hindi yung budget meal. Brand new yun eh. So, ngayon, yung fifty-one oh five, so ayan, Hino R N siya, Hino R N. So, ayan. So, yan yung conductor, nagbubukas. So, yun. Ayos na. Ipa-vlog na. Ner! Pa-vlog naman ng bus ninyo. <laughs> So, ayun, kaway-kaway naman sa conductor. Shoutout sa kanya kay, okay lang babanggitin ng pangalan, kay Boss Navales. Siya ay veterano conductor na dito sa D L T B ko. Syempre, masigasig na conductor yan. So, ayan. Naglilinis pa yata siya ng bus nila ngayon.
So guys, kasi dati, nung nakaraan, nung unang labas nito, ipa-vlog ko sana. Kaso hindi ako nakapunta kasi rest day ko nung araw na yon nung ilabas to. So kaya hindi natin siya na-vlog. So which is, pasensya naman guys sa inyo. Kaya hindi tayo updated sa mga <laughs> nangyayari ngayon sa D L T B ko. So ayan, makikita natin, oh, bagong rebody. Bagong rebody ngayon si fifty-one oh five. So syempre, pwede ba namang hindi natin aakyatin ang loob? Aakyatin natin ang loob. So ayan, naabutan natin naglilinis ang ating konduktor na si Boss Navales. So, Ner, pakyat naman. Yun. Wow, ang ganda naman ah. Sahig nito. Buhayin natin yung ilaw. Nasaan ba ang mga room light niya? So, nandito sa gilid. Mas pinaas, mas pinaastig na sa gilid. So ayan, para mas maliwanag. So pasensya na guys, nandito yung mga uniform ng ating ng ating mga empleyado. Dahil sila ay galing sa biyahe kanina. Magtanggal tayo ng tsinelas. Ayan, dahil malinis na malinis, nakikita natin eh. So eto ngayon ang the all new fifty-one oh five na D L T B ko new rebody na bus. Syempre, uh, nakita natin sa labas eh, ano na rin siya, facelift na rin siya yung mukha niya. So syempre ito, maganda pa rin yung ano niya, hindi binago, which is magandang tignan yung upuan niya. Dati ganito rin ang upuan niya nung makikita niyo sa vlog, pero ito ay hindi nila binago. Pero syempre hindi, hindi binago yung design, yung mga seat cover niya ganun pa rin, pero bago pa rin siya, brand new. So ayan, ganun, pero ganun pa rin yung design ng mga upuan. So ayan, dati kasi guys, yung sa vlog natin, napag-iwanan ng bakas ng pandemic to. Ang disenyo dati ng upuan nito mga ka-South Road is ano, ah, tatlong hanay. Syempre one seat apart siya eh, dahil pandemic before eh. So kailangan one, one seat apart. Kaya ang nangyari, isa dito sa dulo, isa dito sa gitna, isa dito sa gilid. So tatluhan, pero hiwa-hiwalay hanggang doon sa dulo. Nung pandemic yon. So ngayon, binago na, two by two na siya. So binalik sa dating setup dahil parang normal na rin naman ho tayo. So ito yung bagong fifty-one oh five na, na ngayon ay ongoing na ang pagsaserbisyo sa ating mga mahal na mananakay. Ayan. Wala namang pinag-iba sa mga bagong lumabas katulad ng bus namin, pero ito dito, sa specification niya may pinag-iba dahil unang-una yung assist brake niya ay hindi siya exhaust kundi Telma. So ayan guys, kung makikita ninyo, Telma brake siya. Ayan. Ayan. Yan ang Hino, Hino R N, naka Telma brake na po siya. So, all goods pa yung dashboard niya, ganun pa rin syempre. Hindi naman natin pwedeng baguhin yan dahil parang pride of ownership yan. So ayun pa rin. Yung room light niya nasa gilid na, maganda na rin. So di ba kung nababang, kung nabanggit ko sa inyo noon, hintayin natin na ma-rehab to, ma-rebody to, tapos ipapakita ko sa inyo. So ngayon, ito na siya ngayon. Maganda na. Ayan.
Okay na. So yung curtain niya, mas maganda sana kung ginawang pula. Kaso kulay brown eh. Pero okay naman, maganda na rin naman ang naging design niya. So ayun. Yun lang guys, so pinakita lang natin. So syempre yung T V niya, brand new na rin. Yung mga T V nga po pala nung lumalabas ngayon ng mga bagong rebody ay Android T V na. So pwede, sa, pwede siyang mag-YouTube, pwede siyang makapag-internet. So unlike nung sa dati sa mga luma, so T V lang talaga siya. So ayan. Kaya hindi ko pinasok yung tsinelas ko sa loob eh, malinis eh. <laughs> Inakyat ko lang dito eh. <laughs> Oo. So ayan. Biyaheng Lobo sila. Ay, Lobo Lipa. Ayun, so Lobo na ulit pala sila. So ayan. Yung driver niya dito ay wala. So syempre, pakita rin natin yung mukha. Medyo madilim na guys, pasensya lang dahil pakagat na yung dilim eh. So ayan, katulad ng mukha ng ating five one seven ng mga tinatawag na D M twenty-three facelift. So ayan na rin siya. Naka-projector headlight, tapos yung park light niya naka-L E D. So ayan, so mas lalong pinaangas, pinaganda. So ayan, maganda siya mga ka-South Road. Ayun lang. So ito yung bagong rebody na bus na lumabas, nakaragdagang unit dito sa Batangas. Ang biyahe po niya ay Lobo. Lobo, Batangas po yan. So ayan. Yung mga pasahero natin sa Lobo, ayan. Alam na nila yan, baka nasakyan na ho nila yan. Bus number fifty-one oh five, Chino R N. So ayan. Isang lumabas. Okay.
Okay, tumanda ako si
So nandito yung ating driver. Boss, binilog ko na yung inyong bus.
Bakit papaganda ako dito?
Ayan, ayan. So kaway-kaway sa ating veteranong driver, si Boss Ranyek.
Oh, tanong, ilang taon kayo dito para magligalig sa akin? Ilang taon na kayo dito? Sabihin nyo! Pag hindi ka naligaw, pwede kayo magkita sa akin.
<laughs> Ayan, guys, uh, nandiyan na, nandiyan na, nandiyan ang twelve three two, naka-firing na.
Kain muna kayo.
So yung twelve eight five yung gagamitin natin bus ka bukas, no? Ayan. Dahil tayo ay pauwi na rin. So ayun guys, itong gagamitin natin bus bukas, twelve eight five. So goodbye na tayo kay seven three five dahil may driver na pa, na may driver na hong nakatalaga pala sa kanya. Pinahugasan lang natin, tapos itong magiging bus natin bukas, twelve eight five. Habang si five one seven ay naka-breakdown sa rancho. Kaya, ha? May natawag? Ay siya, ay bayai lang. Ayan, pinuhugasan natin, twelve eight five. Sino konduktor nito? Ner! Ikaw ang konduktor niyan? Bukas? Ah, ako ang driver mo bukas. Ha?
Ako na kaya no, seventy-five.
Ah, seven three five na. Ah, sino, sino magiging konduktor daw nito?
Lilinisan ko lang to.
Si Idor?
Hindi nga pa.
Ah.
Okay, okay. Yung dati nating konduktor sa T L six, yung magiging konduktor natin dito sa twelve eight five. Ayan. Malinis na.
Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.